Pakawalan. Sana makauwi sila talaga lahat. <laughs> Ayan. Okay. So, what's up mga galamay and mga kalapatids? Welcome back sa another video. Okay. So, eto ulit yung, alam mo yun, yung limang kalapate. Ay pagkakarera ulit natin. Ayan, nandito na sila. Sorry, hindi ko na. Yung kapatid ko kasi pinapalagay ko dito. Ayan, nandyan na silang lima. Ayan. Okay, ready na. And kasi naligo muna ako. <laughs> Naligo muna, wala na akong oras. So, pinalagay ko na sa kanya yung lima. Same pa din, same pa din. Same yung mga kasama dun sa una nating tinos. Okay, medyo malayo-layo ng konti ngayon. Siguro nasa 20 na kilometers siguro. Titingnan natin sa mapa. Pero anyway, medyo malayo to compared. At saka ito, take note mga kalapatids, okay? Etong mga kalapating to is never pang natos sa ganung kalayo. So, susubukan lang natin and kung ilan yung makakauwi. And hopefully, sana talaga makauwi silang lahat. And yan, alis na tayo. Huwag na natin patagalin to. And yun. Mamaya na lang. Okay? And comment na lang kayo kung alam nyo yung lugar na paghahagisan ko. Sige. Somewhere in Bacoor tayo. Tara, let's go. Punta na tayo doon. Ayan, pupunta na tayo doon. Game, game. Ito na. So, ayan, lagay mo na sa gilid. And nandito na tayo. Around, unahan ng, okay, dito natin itotos. Ayan, unahan ng, kung alam nyo yun. Ayan, yung sa may Welcome to Imus. So, dito na natin na papakawalan. Sana makauwi sila talaga lahat. <laughs> Ayan. Yeah, labas na, labas na. Labas na. Ayan. Sana makauwi sila. Asa na yun? Ayun o. Nasa taas. So, titingnan na lang natin. Tatawagan na lang natin kapatid ko kung ilan yung nakauwi. Ayun o. Lalayo na kagad. Ayan, nagkasabay na yung iba. Nagkasabay-sabay na sila. Ayan, so Bacoor na to. Ayan, malapit na tayo sa SM. Ano, makauwi talaga sila. First time yun. First time yun. First time yun. Na tinos sila dito.
So eto, hinagis natin kahapon, di ba? Hinagis natin kahapon. Parang, saglit nga. Okay. So hinagis natin kahapon, lima. Lima sila. And hindi ko na, kasi ano, may lakad kasi ako noon. May lakad ako noon. Parang gabi na ako nakauwi. Tapos hindi ko sila makita kagabi. So ngayon, titingnan natin kung nakauwi nga ba sila. Okay? May mga nakikita na ako dito. Eto, papakita ko sa inyo. Oh, yes. Ayan. So, nandito nga sila. Ayan, yung lima. Itong lima, hindi to kasali. Ayan, nakalabas lang yan. Pero itong lima, ayan, nakauwi pa din sila. Oo, hindi siya ganun kalayo pa. Like, Bacoor lang siya. Malapit na siya sa SM Bacoor. Hindi pa siya ganun kalayo. Pero like I said, hindi pa sila nahahagis dun sa mga lugar na yun. And eto, ang next nating paghahagis is medyo malayo. Siguro sa ano na, sa NLEX na. Or, hindi, NLEX ba yun? Cavitex. Pagpalabas ka ng Bacoor, alam mo yun, malapit sa MOA, going MOA. Doon naman yung mga susunod nating pagtatrainan sa kanila, paghahagisan sa kanila. Sana ulit makauwi talaga sila kasi ayun nga. Pero papahinga natin sila, hindi kagad ngayong araw, hindi. Kailangan natin silang papahingahin ng konti. Siguro bukas naman or sa makalawa, yun yung gagawin natin para medyo may lakas sila para makauwi sa atin, okay? So yun, I hope nag-enjoy kayo sa video. Okay, and ayan, papakita ko lang ulit ng maayos yung mga kalapate natin. Ayan, ito lang yung, asa na yun? Yung, ito lang yung hindi kasama. Asa na ba yun? Ito. Ito lang yung hindi kasama sa kanila. Ayan, kasi kulang ng pakpak yan. Nakawala lang talaga sa ano natin. Pero ayan, so far yung lima. Ayan pa din yun. Ayan, papakainin ko na sila. Ayos! Sana makauwi ulit sila sa susunod. Ayan, papatukan na tayo. And kung magtatanong kayo mga kagalamay or mga kalapatids, okay, ano nga ba yung patuka na ginagamit ko? Okay, lahat ng products na ginagamit ko is galing sa Nutri, okay? Nutri.com.ph, supportahan. Tingnan nyo yung mga products nila, talagang poultry and livestock supply sila. Ang daming about sa pets. Lahat ng kailangan nyo, gamot, feeds, alam mo yun, accessories, and anything, ayan, i-check nyo lang yung nutri.com.ph. Almost lahat ng hinahanap nyo is nandun. Puntahan nyo yung website nila, nutri.com.ph. Let's go.
And about pala dun sa ano, giveaway natin na pares ng kalapate. Okay, every Sunday dun ako bubunot ng alam mo yun, mananalo. So comment down below kasi magiging simula nung isang buong linggo, okay, yung mga comments na doon is doon ako pipili sa random picker. Okay, doon ako pipili ng mananalo ng isang pair ng kalapate. And eto, yung mananalo is kailangan makuha niya dito sa Imus, Cavite. Okay, kailangan kaya niyang pumunta ng Imus, Cavite. Yan, imimit mo ko, magkikita tayo doon, okay? Tapos ibibigay ko sa iyo yung kalapate. So, yan. Yun yung mga napakadali lang. Yung criteria doon is para lang kailangan nyo lang talaga, kailangan mo lang mag-share ng isang video na nakapost sa timeline mo na nakapublic para pag chinek ko yung alam mo yun, yung Facebook mo is makikita ko yung share ng isang video na yon. And eto pa, kailangan i-comment mo dun sa video. Kailangan mag-comment ka sa video ng Facebook account mo. So, para makita ko yung Facebook mo. Okay? So, yun lang. Napakadali, di ba? Tapos mananalo ka na ng isang pares ng kalapate. So, pinakita ko na yung pares na kalapate na ipapamigay ko, yung puti at saka yung blue bar na binigay sa atin. Ayan, ipapamigay din natin yon. So, let's go.